Ay bulong.
Okay?
Dinggin mo ihip
Na ang akala ng lahat, ang akala ng sambayanang Pilipino ay nakasuporta sa mga Duterte.
May sigaw
Dahil ang alam nila, makatotohanan, makatarungan para sa bayan ang layunin ng Duterte Bloc dyan sa Senado. Well, in fact, isa po dyan ay inendorso pa ng Inday Sara Duterte para lang makaupo dyan sa Senado, para lang manalo dyan sa Senado. But in the end, mas pinili ang magtaksil, magtraidor.